Tatlong araw at tatlong gabi na walang malay si Mike sa dalampasigan. Pagdilat pa lang niya ay nakakita na siya ng isang higanteng alimango. Hindi pa nakakabawi si Mike kaya nagulat siyang sumigaw. Pagkatapos luminga-linga ay natuklasan niyang napadpad siya sa isang desyertong isla. Sa kalabuan ay tila nakarinig siya ng mga sigaw. Sa sandaling ito ay naalala ni Mike ang kanyang pinsan at malakas niyang tinawag ang pangalan nito. Di nagtagal ay lumitaw si Tommy sa desyertong isla. Labis na natuwa si Mike at agad na tumakbo patungo sa kanyang pinsan. Hindi inaasahan na milagrosong nakaligtas ang dalawa. Ngunit matagal silang naghanap sa malapit, ngunit hindi pa rin makita ang kapitan. Maging ang pag-akyat sa mataas na lugar ay walang bakas ng tao. Tiningnan ang malawak at walang hanggang karagatan sa paligid. Sa sandaling ito ay napagtanto ni Mike na naipit sila sa isang disyerto. Sa simula ay plano nilang dalhin ang pinsan sa Paradise Island sa Australia para sa bakasyon. Hindi inaasahan na sa gitna ng daan ay naaksidente sila at napadpad sa disyertong isla. Labis na nakonsensya si Mike. Ang mas nakapanghihina ng loob ay nang pumunta ang dalawa sa mababaw na tubig upang manghuli ng isda para sa pagkain. Ngunit si Mike ay isang mayaman at spoiled na bata. Wala siyang alam tungkol sa survival sa kagubatan. Ang resulta ay napagod silang dalawa at wala pa ring nakuhang anuman. Nang dumilim, napilitan silang magtayo ng pansamantalang silungan. Tiningnan ang napakagandang tanawin ng dagat sa paglubog ng araw. Naramdaman ni Tommy ang hindi maipaliwanag na kawalan, lalo na sa mga gabing may kidlat at bagyo. Kailangan lang magyakapan ng dalawa. Sinusubukang tiisin ang matinding lamig at sa kahirapan ay lampasan ang mahabang gabi. Lumipas ang oras hanggang sa ikatlong araw. Palagi silang umaasa sa niyog para mabuhay. Ngunit si Mike, na sanay na sa marangyang buhay, ay hindi talaga makapag-adjust. Kahit anong pilit niya ay walang silbi. Saan ako nagkamali? Hindi ko rin alam. Napilitan silang pumunta sa loob ng isla para ma- Sa sandaling nawawalan na ng pag-asa ang dalawa, biglang nakita ni Mike ang punong saging sa malapit. Sa pagkakataong ito ay sa wakas ay makakakain na sila ng iba't ibang pagkain. Ang mas nakakatuwa ay habang mas lumalalim sila sa isla, hindi sinasadyang natuklasan ng dalawa ang isang kuweba. Ang loob ng kuweba ay perpektong magiging silungan mula sa ulan at hangin. Ngunit sino ang mag-aakala na sa susunod na segundo? Buti na lang at nakakapit agad si Mike sa gilid ng kuweba, kung hindi ay nahulog na siya sa bangin. Sa tulong ng kanyang pinsan ay mabilis siyang nakaligtas sa panganib. Hindi naglakas loob ang dalawa na manatili ng matagal at nagmamadaling tumakas mula sa kuweba. Sa sandaling ito ay biglang may nakakatakot na ugong. Parang tunog ng isang ligaw na hayop, kasabay ng unti-unting paglapit ng ugong. Takot na takot na nagmamadaling tumakas ang dalawa. Ngunit bago pa man sila nakatakbo ng malayo, biglang may humarang sa daan.
Lumabas na iyon ang kanilang kapitan na si Jim. Sa simula ay hinahabol sila ng mga pirata. Hindi inaasahan na sa proseso ng pagtakas, tumama ang barko sa isang reef. Bagamat nasira at lumubog ang barko sa ilalim ng dagat. Salamat sa kapalaran, lahat ng tatlo ay nakaligtas. Higit pa rito, nagawa ni Jim na dalhin ang bagahe ng tatlo bago siya tumalon sa dagat. Pinayapan niya ang lahat na huwag mag-alala ng labis. Kapag natapos na nila ang balsa, maaari na silang umalis sa disyertong isla na ito. Ngunit si Mike ay ganap na hindi pumayag sa mapanganib na paraan na ito. Nag-udyok pa nga siya na sisihin ang kapitan sa kakulangan sa operasyon. Pagkatapos ng matinding pagtatalo, naghanda si Mike na umalis kasama ang kanyang pinsan. Gayunpaman, sa sitwasyong ito, ayaw ni Tommy na maging tensyonado ang relasyon ng la. Ang kanyang payo ay walang epekto, kaya't walang pagpipilian si Mike kundi umalis ng mag-isa. Nagpatayo si Jim ng silungan sa doon ay hindi lamang maraming maraming uri ng pagkain, kundi maaari ding malinaw na obserbahan ang lahat ng sitwasyon sa dagat. Ngunit ang sitwasyon ni Mike ay hindi mainam. Hindi lamang siya nakatagpo ng isang nakakatakot na higanteng gamu-gamo, kundi hindi rin sinasadyang nahulog sa latyan. Gayunpaman, ang matigas ang ulo na si Mike ay hindi pa rin humingi ng tulong sa kapitan. Sa halip ay galit na pumunta sa dagat upang hugasan ang putik sa kanyang katawan. Pagkatapos ay humiga siya sa buhangin at unti-unting nakatulog. Ngunit sa hindi kalaunan ay nagising si Mike sa mga hiyawan. Nang lingunin niya, nakita niya na ito pala ay isang naghahanap ng pagkain na baboy ramo. Sa gabi kapag umuulan, kawawa si Mike na tanging makakayanan lamang ang pagkasira ng hangin at ulan. Samantala, ang kapitan ay hindi lamang maaaring magpain, kundi mayroon ding maraming ng seafood na makakain. Higit pa rito, ang balsa na ginawa ni Jim ay malapit nang matapos. Siniguro niya na dadalhin niya si Tommy papalayo sa disyertong isla na ito. Masigasig ding tinuruan ni Jim si Tommy kung paano manghuli ng isda sa dagat. Sa ilalim ng kanilang walang tigil na pagsisikap, sa wakas ay nakahuli na rin si Tommy ng maliliit na isda. Labis silang natuwa sa sandaling iyon. Ngunit sa sandaling ito, si Mike na nakatayo sa itaas ay biglang nakakita. Malapit sa dalawa ay may isang buhaya na dahan-dahang lumalapit. Sobrang takot si Mike. Nagmamadali siyang bumaba sa bundok at sumigaw ng malakas na sabihan ang dalawa na lumayo sa tubig. Nakikita na papalapit ng papalapit ang buhaya. Walang pakialam si Mike at sumugod patungo sa baybayin. Sa sandaling ito ay napagtanto lamang ng dalawa ang panganib. Itinulak ni Jim si Tommy upang protektahan siya. Pagkatapos ay hinawakan ang sibat ng isda at marahas na sinaksak ang buhaya. Pagkatapos ay kinuha niya ang isang bato at malakas na hinampas sa ulo ng buhaya. Sa wakas, sa tulong ni Mike, ang, ang tatlo ay sa wakas ay nakatakas sa panganib at nakaiwas sa isang sakuna. Lubos na nagpapasalamat ang kapitan sa tapang ni Mike. Kung hindi, ang kahihinatnan ay hindi maiisip. Sa ganito, bumalik si Mike sa grupo.
Sumama siya sa dalawa sa silungan ng kapitan. Dito ay hindi lamang mas maraming damit, kundi mayroon ding flare na maaaring magbigay ng signal para humingi ng tulong. Ang lahat ng ito ay nagpahanga kay Mike. Tinahi nila ang mga labis na damit upang gawing layag. Pagkatapos ay umakyat sa bundok upang pumili ng angkop na puno para gawing palo. Sa pamumuno ni Jim, lahat ay nagtulungan sa paggawa ng balsa. Sama-samang lumangoy sa kuweba ng mga ulang, manghuli ng malalaki at sariwang ulang upang itabi. Sa ikasampung araw na sila ay stranded. Mayroong mahinang tunog ng malakas na makina. Dito lamang nila natuklasan na mayroong isang eroplanong lumilipad sa lugar na ito. Agad na tumakbo si Mike pabalik sa kampo. Nakita ni Jim ito kaya dali-dali siyang sumunod upang pigilan. Ngunit huli na. Bago pa man dumating ang kapitan, sabik na sabik na si Mike na nagpaputok ng flare sa langit. Ang eksenang ito ay nakita ng mga pirata na nagha... Ang dahilan kung bakit patuloy na hinahanap ng mga pirata ang kinaroroonan ng tatlo sa kalapit ng mga disyertong isla ay dahil bago pa man sumakay si Mike sa bangka upang umalis, ang babae sa kanilang grupo ay kunwari aksidenteng nabangga si Mike at sinamantala ang pagkakataon upang nakawin ang kanyang pitaka. Sa pitaka ay hindi lamang maraming pera, kundi mayroon ding dalawang walang limitasyong platinum card. Higit pa rito, ang address na ipinapakita ay mula sa isang ari-arian sa California. Napagtanto ng mga tao na dumating na ang pagkakataon para yumaman. Nagplano silang kidnapin si Mike upang humingi ng malaking ransom. Kaya't ang mga pirata ay hindi nag-aksaya ng oras. Kahit na kailangan nilang baligtarin ang lahat ng kalapit na isla, kailangan nilang hanapin si Mike. Nang malaman ni Jim na naipaputok na ang flare, sobrang galit siya. Dahil ito ay isang commercial airplane na lumilipad sa taas na higit sa siyam na libo isang daan metro. Hindi nila matutuklasan ang signal ng distress na naipaputok. Ang tanging kagamitan sa paghingi ng tulong ay nasayang ng walang kabuluhan. Ang mas nakakalungkot pa ay nang sumakay ang mga tao sa balsa at naghandang umalis sa disyertong isla. Hindi inaasahan na hinarangan ng mga pirata ang kanilang daan gamit ang kanilang speedboat. Mabilis na lumundag sa tubig. Lumundag sa tubig. Sinabihan ni Jim ang lahat na mabilis na sumisid sa tubig at lumangoy patungo sa kuweba ng mga ulang kanina. Sino ang mag-aakala na sa kritikal na sandali ay hindi matanggal ang life vest ni Tommy? Nakikita na papalapit ng papalapit ang kalaban. Walang magawa si Tommy kundi sabihan ang dalawa niyang kasama na mabilis na umalis. Samantala, sa kasamaang palad, si Tommy ay nahuli ng mga pirata ng buhay. Para iligtas ang kanyang pinsan. Si Mike, na likas na mahiyain, ay unang beses na nagkaroon ng isang matapang na ideya. Nagplano siyang gamitin ang gintong pera ng kapitan bilang pain. Pagkatapos ay magsinungaling na sa loob ng malalim na kuweba sa disyertong isla, ay mayroong maraming nakatagong gintong pera. Sa ganoon ay makuha ang tiwala ng mga pirata. Ang katotohanan ay ayon sa hula ni Mike, ang ganitong uri ng gintong pera ay mayroong malaking atraksyon sa mga pirata.
Nagpasya silang gamitin si Tommy kapalit ng mahalagang gintong pera. Pagkatapos ay nag-iwan ng isang tao upang magbantay sa bangka. Ang dalawang iba pa ay sumama kay Mike sa disyertong isla upang magdala ng gintong pera. Lahat ay nasa plano ni Mike. Pagkatapos bumalik ng mga pirata sa kabi ng bangka. Si Jim at ang isa pa ay nagkukunwari ng mga damong dagat at tahimik na lumangoy patungo sa yate ng kalaban. Kasabay nito, pinutol nila ang fuel line at ang electrical wire ng speedboat. Pagkatapos ay sumakay sila sa yate at inatake ang mga pirata mula sa dalawang panig, harap at likod. Sa perpektong pagtutulungan ng dalawa, walang laban ang kalaban. Pagkatapos ay madaling nahulog sa dagat. Samantala, si Mike, pagkatapos na madala ang mga pirata sa loob ng kuweba, at habang hindi nakatingin ang kalaban, mabilis niyang inactivate ang bitag na naihanda na. Ang dalawang tao ay nahulog sa malalim na bangin sa loob ng kuweba. Sa wakas, pinaandar ni Jim ang yate ng mga pirata upang sunduin si Mike. Ang tatlo ay sa wakas ay umalis sa disyertong isla, kung saan sila ay stranded sa loob ng sampung araw.